Ito na yung pangalawang dive namin. Katapos namin kumain mga kapaders. At naroon kagad isda, snapper, lapu-lapo. Maamo lang mga kapaders. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Malaki na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga four hundred grams na, makalaki. Hanap na naman tayo. Dito sa koral, sa ilalim, silipin natin. Yo, yung malaking kanuping mga kapaders. Sana tamaan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ito, bitilya ito mga kapaders. Pero mas malaki yung snapper. Pasala po kaya yung gayang kalaki. Tingnan ninyong mabuti ang pinagkaiba ng kanuping sa kang snapper mga kapaders. Ang kulay ng snapper, makintab ang kulay. Pero ang kanuping medyo pusaw. Hanap na naman tayong isda dito sa buhanginan. Naroon, may nakadapa mga kapaders. Timbungan. Mm-hmm. Sarmulite. Ito ang isdang lagi nakadapa sa buhanginan. Kung minsan kumakain rin to ng buhangin mga kapaders, pag ako naglilinis na ito, lagi may buhangin ang bituka. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Na ito, malaking timbungan mga kapaders, nakadapa sa bahura. Maganda itong gitikin. Mm-hmm, hindi managitik. Uy, makakapunit mga kapaders. Huwag ka na magparapulyang. Sayang pag ito nakabunot, hindi pa man reject. Hanap ulit tayo, baka mayroon pa. At naroon mga kapaders, malapad na kanuping. Mm-hmm, naudog. Malayo sentido yan mga kapaders. Yan ang kagandahan. Kahit malayo sentido, pag tinaman pinakang mayor na tinik, para ding nagitik. Hanap na naman tayong isdang mapana. Naroon, lapu-lapu. Kausir.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandaradagdag na naman. Masarap talagang kumain pag sariwang isda mga kapaders. Kaninang sinabawan namin, sarap ng higupan. Malinamnam ang lasa ng timbungan. Yung sinabawan kanina. Dito sa butas may nakasuot. Naroon. Sungkitin ko muna mga kapaders para lumabas. Labas! Nasa na kaya ayun? Na ito. Mm-hmm. Taligbago or paro kung tawag sa ibang lugar mga kapaders. Mayroon pang isa mga kapaders. Naroon, nakalabas ang ulo. Mm-hmm. Bali dalawa na naman. Parehas ang tama mga kapaders. Ay magkaiba pala yung isa sa parteng mata, ito sa may pisngi, sa may palikpikan. Maganda ang kikita namin bukas. Halos pila aming isda na kapana, pambinta lahat karamihan. Hanap na naman tayong isda. Naroon nakadapa. Timbungan uli mga kapaders. Mm-hmm, no ang tama. Gitik mga kapaders, ayan, nagpaparaikot. Matimbungan ngayon mga kapaders, mayroon pang isa. Isang klase yan, yung sarmuliti iyon na kulay dilaw. Nasa na kaya yung sarmuliting iyon? Wala mga kapaders. Ito na lang, taligbago. Nakatakas kanina. Mm-hmm, lagata ka dyan. Mamaya, makikita ko rin yun mga kapaders. Hindi makakalayo yung sarmuliting iyon. Mamaya, pagkatanggal na ito, hahanapin ko. Nasa na kaya yung sarmuliting iyon? Magpakita ka. Naroon, taligbago mga kapaders, naglalangoy. Nagtawid ng kabilang bahura. Sigurado ito. Mm-hmm. Mahirit ka pa ng langoy. Malapad na rin ito mga kapaders. Ayan, nagdudugo na. Sigurado ka na panghihinain. Sana mayroon pang kasamahan. Hanap na naman tayo uli. Naroon, trevally mga kapaders, sibo. Mangali na naman ito. Sigurado ka na, sabawan bukas. Mm-hmm. Lagatak ka na naman dyan. Di ka dyan makakabunot. Mga two hundred grams na ito mga kapaders kalaki. Sigurado na ito bukas. Pambukod na naman. Masarap itong sinabawan. Hanap ulit tayo. Na ito may nakasuot. Kanuping mga kapaders. At naroon, itong uunahin ko, mas malaki ito mga kapaders, baka lumayas. Sarmuliti, ipatong ko ang dulo ng pana ko sa ibabaw ng corals. Mm-hmm, hindi pa nagitik ay nakaplangkita na mga kapaders ay talagang sala. Nasa pulso ng kamay ito, wala sa pana. Nasaan yung kanuping na yun? Na ito yung kanuping, hindi lumayas mga kapaders, nakasuot laang. Mm-hmm, gitik. Yang dalawang yan ang magkasama sa presyo. Mas malaki itong sarmuliti mga kapaders, itong pinana ko, ayan. Malaki mahaba, walang singaw. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Naroon. Taligbago ulit mga kapaders. Sigurado ka na naman. Mm-hmm. Tagatak ka na naman. Ayan mga kapaders, bali tatlo na. Isang timbungan, isang kanuping, isang taligbago. Tuhog-tuhog sila tatlo mga kapaders. Malaki na naman ang ngiti bukas ng buyer. Hanap ulit tayo mga kapaders dito sa corals, ating silipin. Baka may nakasuot. Naroon, sarmuliti uli.
Mm-hmm, lagatak ka na naman, gitik mga kapaders. Isdang may balbas na naman, nakakatuwang mamana. Pag ang isda ay datig-datig mga kapaders, hindi kasi yung malayo ang pag-itan. Hanap na naman akong isda na ito, may tama nito mga kapaders, delikado, alam na kung saan ito galing. Mm-hmm. Kay Kadabis Rico, nakabut naman ito mga kapaders, sa akin pumunta. Naroon yung tama ng pana ni Kadabis Rico, hindi kasi yung malayo, ang tama din ng pana ko. Hanap ulit tayo. Magandang bahura ito mga kapaders, buhay na buhay ang mga corals, kaya mga isda dito lagi nakasuot lang sa mga butas. Na ito, taligbago uli. Mm-hmm, mataan tama na naman. Malapad ang taligbago ito mga kapaders. Kaya pilit itong pagtiyagaan, kaya la minsan, isa-isa. Hanap na naman tayong isdang mapana mga kapaders, konting tiyaga na laang. Na ito, balatan. Suro-suro mga kapaders kung tawag sa amin. Ito yung mamahaling balatan. Segunda ito sa presyo sa ano, kabangin. Kunin ko ito mga kapaders. Sa unang dive namin, meron ko na ako ang balatan. Ayos ng pandaradagdag. Mahal nga pala ang kilo na ito pag tuyo na mga kapaders, four five ang kilo. Big na ito kalaki. Hanap na naman tayo. Na ito, isda ulit mga kapaders. Sarabuliti na naman. Timbungan, malaki. Mm-hmm, lagatak dyan. Pati dulo ng pana ko, lagatak din mga kapaders. Di bali, hindi man buhay na bato yan. Kung iagiting, delikado ang pana ko, mapurol na naman. Nasaan pa ang kasamahan kaya na iyon? Ating hanapin mga kapaders. Naroon uli. Timbungan na naman. Nakadapa sa buhangin. Sunod-sunod ang timbungan dito nagpapakita. At na ito pa. Mm-hmm, lagatak ka dyan. Sige, pakita na kayo lahat sa akin at pagpapanain ko kay mga timbungan. Ayos ng pagtiyagaan mga kapaders. Hanapan ko pa. Baka mayroon pang kasamahan. At naroon pa, nasa corals mga kapaders. Timbungan na naman, nakakatuwang mamana. Mm-hmm, sintido ang tama mga kapaders. Tatanggalin ito kagad sa pana ko at maghahanap na naman tayo. Konting oras na lang, masikat na naman ang buwan mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Uy, mataas na ba ito mga kapaders? Na ito, mag-asawang taligbago. Magkatalikuran, sungkitin ko muna. Pag-aabahin ko mga kapaders, saka dudubulin natin panain. Kaunti pa, pwede na ito. Mm-hmm. Double mga kapaders, kailangan ko isa. Nakalabas sa siba ng pana, mamaya ko atanggalin. Uips! Ay, mga kabunot. Ididiin ko yung dulo ng pana ko para bumaon ng sima. Ayaw bumaon mga kapaders. Bumaon ka na. Ayun, okay na mga kapaders. Ayan na. Hanap ulit tayong isda. Kapantay lang ito mga kapaders, pero ang isda naman nakasuot lang sa butas. Na ito, lapu-lapu, sibungin, orsono mga kapaders. Kwarta na ito. Mm-hmm. Nagitik natin mga kapaders. Estimate ko dito kalaki, mga three hundred grams lang ito mga kapaders. Pasalapo lang ito, one fifty ang kilo. Kapag mga isang kilo na, one eighty ang kilo ng ganun, sibungin. Uy, na ito mga kapaders, lumuti na ang likod. Matang itik, dambuhala ito mga kapaders. Ayan, sigurado ito.
X L na ito mga kapaders. Uy, laki. Patataihin ko muna ito mga kapaders. Pipisilin ko. Uy, lubos ang mga puti mga kapaders. Uy, iba namang iniisip ninyo. Ito yung laway ng balatan mga kapaders ha. Parang sutanghon. Daming laway mga kapaders. Matagal maubos. Ah, ayaw matanggal. Ayaw pang dumikit sa bato. Matanggal ka na, bahala ka. Hanap ulit tayong isda. Naroon sa butas. Uy, umatras. Malaking surahan. Panahin ko na. Mm-hmm, lagata ka naman dyan. Malaking biyaya naman ito mga kapaders. Salamat Lord na marami na naman. Huwag lang makabunot. Sigurado itong pang-ihaw bukas. Pero pambinta na muna mga kapaders. Sa susunod lang tayo maulam ng ganito kalaking surahan. Kasama ito sa presyo ng lapu-lapu na sibungin, one fifty mga kapaders. At na ito mga kapaders, pinana ko yung samaral. Ngayon ko lang nabidyohan, pasensya na ulit mga kapaders. Hila-hila yung aking pana, persado kaya, baka para ikot, baka matinik ang ulo ko, ayun. Matibay talaga mga kapaders, persado talaga pag malaki ang samaral, pag hindi nagigitik. Ayan, puro gasgas na mga kapaders. Hanap na naman tayo. Uy, na ito mga kapaders, nakapana si Kadeb Rico ng malaking samaral. Gitik. Uy, hindi palan, binangga yung camera ko. Masisira pa. Akala ko baga nagitik, hindi palan. May sira pa ang camera ko. Malaking samaral ito, malapad na rin. Ayos ang pandaradagdag mga kapaders. Tingnan ko muna ang huli ni Kadebs Rico. Uy, meron suro-suro mga kapaders. Ayos yan, pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Na ito pa, taligbago, naglalangoy. Medyo mailap laang, sikat na kaya ang buwan. Mm-hmm. Kaya mga isda, lumalangoy na mga kapaders. Nakakakita na sila ng baura kung saan sila mapunta. Mayroon pang isda mga kapaders, naroon. Nautukan ng flashlight, lapu-lapu na naman. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pangalawang pana mga kapaders, sa pangalawang dive. Sigurado ito. Ito ang mas malaki mga kapaders. Estimate ko ito mga kalahating kilo. Ganito kalaki, one eighty na ang kilo. Hanap ulit tayong isda dito sa mga butas. Naroon may nakasuot mga kapaders. Taligbago na naman. Mm-hmm, gitik na naman. Naudog. Sigurado na ito mga kapaders, wala itong alpas. Tanggalin ko na kagad sa pana at baka mayroon pa. Hanap ulit tayo, baka mayroon pa. Naroon may nakasuot. Taligbago ulit mga kapaders. Grabe ang pagkatago. Mm-hmm, dinuplasan mga kapaders. Na ito, bumangga sa kamay ko. Uy, lumayas na mga kapaders. Nasa na kaya yun? Ayun na, hirit ng langoy. Naroon yung taligbago, sumuot din. Napagod din mga kapaders. Uy, nasungkit ko pa. Na ito, lumayas. Mm-hmm, di ka na makakatakas dyan. Kaunting oras na lang mga kapaders, maaahon na rin kami. Mailap na ang isda, maliwanag kaya ang buwan. Hanapan ko pa, baka makalasbol pa mga kapaders, kung sakali lang. Dito sa butas, may nakasuot.
Mm-hmm. Gitik mga kapaders, sarmuliti na naman, timbungan, isdang may bigote. Hanap ulit tayong isda mga kapaders. Na ito, sarmuliti na naman, taga-buhangin, nasa bahura ngayon. Mm-hmm, lagatak na naman. Ayos to mga kapaders. Maraming klase nga pala ang sarmuliti. Iba't iba ang kulay. Dito ninyo makikita ang iba't ibang klaseng isda sa ilalim ng dagat. Hanap ulit tayo mga kapaders. Sana mayroon pa. Uy, na ito mga kapaders. Malaking umang. Nakaya din yung malaking shell. Lakas ng umang ito mga kapaders. Yang umang na yan, kinakain niya mga kapaders. Masarap yang inihaw. Lalo ang sipit na yan. Hindi pinakakalason. Siya yung umang sa laot na kinakain. Hanap ulit tayo. Na ito, timbungan na naman. Malaki mga kapaders. Pasiguruhin ko. Mm-hmm, lagatak na naman. Pandaradagdag. Ayan mga kapaders. Hanggang dito muna aking video. Maahon na rin kami at mauwi na.
Iya, hamalay na bukal. Kapantayan laang. Akala mo lang isda. <laughs> Hayop niya yung bato. Puro meron lang ko doon talaga nung dayo ko doon talaga sa bukal ay. Isa ko
Ay, tanong yan.
magkakaisda ba itong hamal itong bukal na ito, kapantayan.
Isa.
So?
Hmm. Hindi ba ito? Kabila mo mo. Hmm.
Ubusin mo na yung dalawang iyan.
Siya.
Ah.
<laughs>
Tayo ng ulam natin.
Ha? Dumampot ka na, tumiwalay ka na, tumiwalay pa ng iba eh.
Dalhin niyo itong pambalot ni ate mo.
Na ito na mga kapaders ang aming kinita. Lahat-lahat. Pati kasama dun sa kulambutan, saka dun sa kupapa mga kapaders. Ito aming kabintahan lahat-lahat. seven thousand nine hundred seventy-nine. Ang gastos nine hundred seventy-eight. Ito ang natira. seven thousand one divide five mga kapaders. Partihan bawat isa ay one four. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Ngayon lang kami nakajackpot na naman ganito kalaking kabintahan mga kapaders. Lubos kami nagpasalamat kay God kahit para paano sa araw-gabi namin paglalaot ay nakakahuli pa rin kami. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewer, subscriber, sa mga hindi pa nag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati na rin sa ating O F W. Ayan mga kapaders, maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa adventure ating gagawin. God bless. Ingat po tayong lahat.